Yan.
Whatever you call it.
Internet shop.
Earning.
Yan, di ba? Sabi ko sa inyo, parang mall. Ayan. Pinapalakihan pa nga.
Tsaka kami pupwesto sa susunod.
Honestly, dito kasi, kailangan pumunta ka muna dito sa desk niya yan. Sinasabi ka ng number ng computer. Tapos, magbabayad ka. Pero kami, siga kami.
Pero kami, VIP kami.
So, uupo lang kami dito at sisigaw ng Fuyen!
Anywhere.
<laughs>
Dito tayo o sa kabila?
Saglitan naman tayo eh.
Dito tayo.
Dito na tayo sa doon sa dalawahan o ano?
O tayo sa dalawahin.
Oh, dito kami. Ayan. At sisigaw na lang kami ng Fuyen.
Fuyen? Ano si Fuyen?
Peste, kabigat. Asan na ba si Fuyen? Fuyen!
Walang Fuyen sa umaga? Ay, sa tanghali, hapon?
Oh, may sasabihin ka ba bago ko tayo close?
Sabihin, sana mabilis ma-download. Ay, yehoo!
At ako naman, be right back. Kasi chat-chat muna ako, okay? Bye-bye!
Ay, nakulong.